Magandang araw mga bata! Ako si Teacher Nancy at ngayon ay uumpisahan natin ang isang makabuluhang pag-aaral. Magandang araw mga bata! Bago natin simulan ang ating talakayan ngayong araw, ialay muna natin ng ilang sandali para sa panalangin. Carla, maaari mo ba kaming pangunahan?
Please bow your heads and let us pray. Dear Jesus, please show me how to spend this day sharing your love in every way. Help me to be kind to everyone, to play and love, and have lots of fun, shining your light and giving your peace, and sharing your joy with a smile on my face. Angel of God, the guardian here, to whom God's love commits me here. Ever this day, be at my side, to light and guard, to rule and guide. Amen.
Muli, magandang araw mga bata! Kamusta ang tulog nyo? Handa na ba kayong matuto ngayon? Pero bago tayo magsimula, maaari bang pulutin muna ang mga papel o anumang kalat sa paligid at tiyaking maayos ang pagkakaayos ng inyong mga upuan. Maraming salamat mga bata! Mukhang may naantok pa! Kaya ganito, magkakaroon tayo ng mabilisang kilos tanong. Kapag tinawag ko ang isang anyo ng kalikasan, gagawin nyo ang galaw na babanggitin ko. Kaya halimbawa, kapag sinabi kong ilog, gumalaw na parang aagos. Kapag puno, tumayo at mag-unat. Handa na ba kayo mga bata? Okay. Ilog? Puno? Magaling! Mukhang nabuhayan na kayo at handa nang matuto ngayong araw. Bago tayo magsimula ng ating talakayan, ay magkakaroon muna tayo ng pagtawag ng mga pangalan sa nagsidalo sa araw na ito. Kapag tinawag ko ang inyong pangalan, sabihin lamang, narito po ako. Okay? Angelica? Beans? Wow, very good mga bata! Kompleto tayo ngayon. Ibig sabihin, mas magiging masaya at makabuluhan ang ating talakayan. Okay, para maging maayos yung bawat pagkatuto ng bawat isa, meron tayong 3 M's. Mata sa guro, makinig ng tahimik at magtaas ng kamay kung may sasabihin. Ang mata ay nakatingin sa nagsasalita, ang tainga ay bukas sa kaalaman. At ang kamay ay nakataas kung may gustong sabihin. Naiintindihan ba mga bata? Ngunit bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, balikan muna natin ang huling talakayan. Naalala ba ninyo ang tinalakay natin nung nakaraang linggo? Jeffrey, magaling! Isa-isahin nga natin anong halimbawa ng anyong lupa ang alam ninyo? Alexa, tama! Ngayon paano natin iniugnay ang mga anyong lupa sa likas na yaman? Angelica, napakagaling! Ibig sabihin, konektado talaga ang ating kapaligiran sa ating kabuhayan. Sa araling ito, higit pa nating kikilalanin ang mga likas na yaman ng ating bansa. Handa na ba kayong matuto mga bata? Mabuti! Ang ating tatalakayin ngayong araw ay Pagkilala at wastong pangangalaga sa mga pangunahing likas na yaman ng Pilipinas. Narito ang ating mga layunin sa pagtatapos ng aralin. Ang mga mag-aaral ay inaasahang matukoy ang mga pangunahing likas na yaman ng Pilipinas, maipaliwanag ang kahalagahan ng tamang pangangalaga sa mga ito, makagawa ng malikhaing output na nagpapakita ng paraan ng pangangalaga sa likas na yaman, maipamalas ang aktibong pakikilahok sa mga talakayan at gawaing pangkat. Mga bata, bago tayo magsimula sa ating aralin ngayong araw, may inihanda ako para sa inyo. Tumingin kayo sa harap at obserbahan ang mga larawan na ipapakita ko. Habang tinitingnan nyo, pag-isipan nyo kung ano ang tawag sa mga ito, kung saan ito matatagpuan at kung ano ang mga kaugnayan nito sa ating kapaligiran at pamumuhay. Ang tanong, handa na ba kayo mga bata? Magaling! Magsimula na tayo. Unang larawan. Mga bata, ano ang nakikita ninyo sa larawang ito? Mga bata, ano ang nakikita ninyo sa larawang ito? Nakakita na ba kayo ng palayan o taong nagtatanim ng palay? Saan kaya sa Pilipinas karaniwang makikita ito? Magaling! Tumpak! Ang palay ay bahagi ng yamang lupa. Isa ito sa pinakapangunahing pagkain natin. Alam niyo ba? Hindi tayo mga Pilipino kung walang bigas. Parang kulang ang araw kapag walang kanin sa hapag. Pumunta naman tayo sa ikalawang larawan. Ngayon, tingnan niyo ito. Alam niyo ba ang hayop na ito? May nakakita na ba sa inyo ng ganito? Saan kaya ito matatagpuan? Magaling! Isa itong hayop na bahagi ng ating kagubatan. Anong likas na yaman kaya ito? Tama! Isa itong hayop na matatagpuan sa kagubatan at bahagi ito ng ating yamang gubat. Sumunod naman ay ang pangatlong larawan. Alam niyo ba kung ano ito, mga bata? Ito naman ay galing sa ilalim ng dagat. Ano kaya ito? May nakita na ba kayo nito sa palengke o sa alahas? Saang bahagi ng Pilipinas kaya may ganito? Tumpak! Anong likas na yaman kaya ang pinagmulan nito? Tama! Isa ito sa yamang tubig ng ating bansa. Mga bata, ano naman ang nakikita nyo rito? Anong halaman ito na karaniwang ginagamit sa paggawa ng bahay o muebles? May nakita na ba kayo na kawayan sa inyong paligid? Saan ito karaniwang tumutubo? Tama, ang kawayan ay bahagi ng ating yamang gubat dahil ito ay tumutubo sa kagubatan at kapaligiran.
At ang panghuling larawan, ngayon, tingnan nyo to. Isa ito sa kilalang talon sa ating bansa. Ano kaya ito? Nakarating na ba kayo sa ganitong tanawin? Alam ba ninyo kung saan ito matatagpuan? Magaling! Isa itong halimbawa ng yamang tubig. Isa rin ito sa mga likas na tanawin na dapat ingatan. Napag-usapan na natin ang iba't ibang anyo ng likas na yaman sa pamamagitan ng mga larawan. Mula sa palay, tarsier, perlas, at Pagsadjan Falls. Iba't ibang yaman ng kalikasan pero pawang likas na yaman ng ating bansa. Ngayon, nais kong pag-isipan ninyo ito. Kung sinasabing mayaman ang Pilipinas sa likas na yaman, bakit kaya maraming Pilipino pa rin ang naghihirap? Ano kaya ang dahilan, mga bata? Napakagandang sagot, tama ka dyan. Kung hindi natin gagamitin ng tama at may malasakit ang ating likas na yaman, tayo rin ang maapektuhan. Kaya ngayong araw, mga bata, pag-usapan natin kung ano ang mga ito at paano ito mapapangalagaan. Batay sa inyong nakitang mga larawan na aking ipinakita, sa tingin ninyo ano kaya ang ating tatalakayin ngayong araw? Joseph? Napakagaling, tama. Ang aralin natin ngayong araw ay tungkol sa mga pangunahing likas na yaman ng ating bansa o ng Pilipinas. Tatalakayin natin kung ano-ano ito at saan ito matatagpuan at higit sa lahat kung paano ito mapapangalagaan. Bakit kaya kailangan nating alamin at alagaan ang mga likas na yaman ng bansa? Angelica, tama, dahil sa likas na yaman tayo'y kumukuha ng pagkain, tirahan at iba pa nating pangangailangan. Kaya sa araling ito, sisimulan natin tuklasin ang yamang lupa, yamang tubig, yamang gubat at yamang mineral. Ang mga likas na yaman sa mga bagay na makukuha natin mula sa kalikasan, ito ay hindi gawa ng tao, ngunit gawa ng ating Panginoon. Narito ang mga uri ng likas na yaman, mga bata. Nakikita ba ninyo? Una ay yamang tubig, yamang lupa, yamang gubat, at yamang mineral. Ngayong alam na natin ang ating paksa, simulan natin ang mas masayang pagkatuto. Napakagagaling nyo sa pagbibigay ng mga halimbawa, mga bata. Ngayon, dadako naman tayo sa mas malalim na bahagi ng ating aralin, ang pagtatalakay. Dito natin lilinawin kung ano-ano ang mga uri ng likas na yaman at kung bakit napakahalaga nito at pangangalaga sa mga ito. Meron ako ditong mga libro. Dito natin lilinawin kung ano-ano ang mga uri ng likas na yaman at kung bakit napakahalaga ng tamang pangangalaga sa mga ito. Makinig kayong mabuti dahil magtatanong si teacher. Habang tayo'y nag-uusap, huwag kayong mahiyang magtaas ng kamay at magbahagi ng inyong opinyon. Handa na ba kayo, mga bata?
Meron ako ditong libro na kung saan ay narito yung mga uri ng likas na yaman. Una ay ang yamang lupa. Ito ay mga bagay na itinatanim natin sa paligid. Ito ay nakakain o nabebenta natin sa iba. Mga bata, anong halimbawa ng likas na yaman ang nakikita ninyo sa larawan? Tama, ang mga ito ay bahagi ng yamang lupa dahil ito'y tumutubo sa lupa at nagbibigay sa atin ng pagkain. Maaari ba kayong magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang lupa? Nakukuha natin ang mga yamang lupa mula sa ating mga anyong lupa. Pumunta naman tayo sa ikalawang uri, ang yamang tubig. Ito yung mga bagay na nakukuha natin mula sa mga anyong tubig, dagat, lawa, talon at iba pa. Ngayon, tingnan nyo ang larawan na ito. Ano kaya ang nakikita ninyo rito? Nakukuha natin ang ating mga yamang tubig mula sa ating mga anyong tubig. Tumpak, ito ay halimbawa ng yamang tubig na matatagpuan sa ating ilog, dagat at lawa. Maaari ba kayong magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang tubig? Pumunta naman tayo sa yamang mineral. Ito yung mga bagay na namimina o nakukuha mula sa kabundukan o sa ilalim ng lupa. Paano naman kaya ito? Anong likas na yaman ang inyong nakikita? Magaling! Ang mga ito ay kabilang sa yamang mineral dahil ito ay kinukuha sa ilalim ng lupa at ginagamit sa paggawa ng mga kagamitan. Maaari ba kayong magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang mineral? Magaling! At ang panghuling uri ng likas na yaman ay ang yamang gubat. Ito yung mga bagay o hayop na matatagpuan natin sa kagubatan. At ito naman, ano ang nakikita ninyo? Tama! Ito'y bahagi ng yamang gubat na matatagpuan sa ating mga kagubatan. Maaari ba kayong magbigay ng iba pang halimbawa ng yamang gubat? Napakahusay ng inyong mga sagot. Ibig sabihin, talagang nauunawaan ninyo ang iba't ibang anyo ng likas na yaman ng Pilipinas. Ngayong natukoy na natin ang mga uri ng likas na yaman, dadako naman tayo sa isang mahalagang bahagi ng ating talakayan. Ang mga paraan kung paano natin maaalagaan ang mga ito. Una, para sa yamang lupa at gubat, magtanim ng mga puno at halaman, palitan ang mga pinutol na puno, iwasan ang mga pagkakaingin o pagsunog ng kagubatan at kabundukan.
Iwasan ang paggamit ng mga kemikal, pesticide sa panananim. Gumamit ng compost pit, hukay para sa basurang nabubulok upang gawing pataba. Huwag saktan o hulihin ang mga hayop sa gubat, lalo na ang mga endangered species. Para naman sa yamang tubig, huwag gumamit ng dinamita o nakakasamang paraan ng pangingisda. Iwasan ang pagtatapon ng basura sa mga anyong tubig. Sumali sa mga clean-up drive sa mga dalampasigan o ilog. Pangatlo, para sa mga yamang mineral, gumamit lamang ng mga legal at responsableng paraan ng pagmimina. Iwasan ang iligal na pagmimina na nakakasira sa kalikasan. Panatilihin ang kalinisan sa lugar ng minahan. Muling taniman o ayusin ang mga lugar na naka-extract na upang hindi na ito magdulot ng landslide o pagkasira ng lupa. Laging tandaan yung mga pangunahing paalala na yon, mga bata, ah. Kaya, bakit kaya kailangan isabuhay ang mga mungkahing ito? Napakagaling! Ngayon, gusto kong tanungin kayo, may iba pa ba kayong alam na paraan kung paano natin mapapangalagaan ang mga likas na yaman sa inyong lugar? Ngayon, magpapakita ako ng mga bagong larawan ng likas na yaman. Itaas ang tamang kulay ng flag base sa uri ng likas na yaman na makikita ninyo. Kung yamang lupa, itaas lamang ang brown flag. Kung yamang tubig, itaas ang blue flag. Kung yamang gubat, itaas ang green flag. Kung yamang mineral, yellow flag. Maliwanag ba mga bata? Maliwanag ba mga bata? So, unang larawan. Ito ay pangunahing tanim sa maraming bukid. Ano ito? Itaas na ang mga flag. Napakahusay, yamang lupa, tama. Ano naman ito? Mahusay, yamang mineral. Ngunit, ano naman ito? Ito'y uri ng likas na yaman. Tama, magaling kayo, yamang gubat. Ano naman ito? Anong yaman ang kinabibilangan ng hayop na ito? Itaas na ang mga flag. Sakto! Alam ninyo ang tamaraw ay isa sa mga endangered species natin sa gubat. Sumunod na larawan. Ano ito? Ginagamit sa paggawa ng gusali at muebles. Tama! Napakagaling niyo mga bata! Mukhang handa na kayo sa susunod nating group activity. Naging masaya ba ang pagtaas nyo ng mga flag? Magaling! Dumako naman tayo sa pangkatang gawain. Ngayong naipakita ninyo ang kaalaman ninyo sa likas na yaman, hahatiin ko kayo sa 5 na pangkat para sa isang malikhaing gawain. Bawat grupo ay bibigyan ng envelope na naglalaman ng inyong task. Sundin ito ng maayos at magtulungan bilang isang pangkat. Meron lamang kayong 5 minuto para sa pangkatang gawain ito. Group 1, Yamang Lupa. Gumuhit kayo ng mga yamang lupa na nakikita ninyo sa inyong paligid.
Group 2, yamang tubig. Gumawa ng isang tula tungkol sa mga yamang tubig sa inyong lugar. Group 3, yamang gubat. Gumawa ng isang slogan tungkol sa pangangalaga sa yamang gubat na makikita nyo sa inyong komunidad. Group 4, kayo naman sa uri ng yamang mineral. Gumawa ng isang maikling kwento tungkol sa yamang mineral na mayroon sa inyong bayan. At ang huling grupo, ang Group 5, ang gagawin nyo ay roleplay. Gumawa kayo ng isang maikling roleplay na nagpapakita ng tamang paraan ng pangangalaga sa likas na yaman, anumang uri, lupa, tubig, gubat o mineral. Maaaring gumamit ng simpleng props, tiyakin may malinaw na mensahe at pakikilahok ng lahat ng miyembro, ha? Pagkatapos ng oras, bawat grupo ay magbabahagi ng kanilang output sa harap ng klase. Ngunit bago tayo magsimula sa ating pangkatang gawain, narito muna ang mga patakaran na kailangan sundin ng bawat grupo. Una, maging tahimik at organisado sa loob ng grupo. Makinig sa opinyon ng bawat isa, pantay-pantay ang trabaho, lahat dapat ay tumutulong. Malinaw ba yon, mga bata? Pang-apat, gamitin ng maayos ang mga materyales. Tapusin sa oras ang inyong output, ipakita ang pagkamalikhain at kaayusan sa inyong gawa, at panghuli, igalang ang presentasyon ng ibang grupo. Maliwanag ba yon? Ngayon naman ay base sa ating mga napag-aralan, may inihanda akong mga katanungan na sumusunod na kailangan niyong sagutin. Una, piliin ang titik ng tamang sagot alin sa mga sumusunod ang halimbawa ng yamang lupa. Letter A, isda, ginto, palay o hangin. Number 2, ano ang yamang matatagpuan sa ilalim ng lupa? Letter A, yamang gubat, yamang tubig, yamang mineral o yamang tao. Pangalawang aktibidad ay tama o mali. Number 3, ang Pilipinas ay sagana sa likas na yaman. Tama ba o mali? Number 4, ang pagtatapon ng basura sa ilog ay isang paraan ng pangangalaga sa yamang tubig. Tama ba o mali? Pangatlo ay ang pagbuo. Maikling sagutan lamang ito, mga bata. Magbigay ng isang halimbawa ng bawat uri ng likas na yaman ng Pilipinas. Paano mo mapapangalagaan ang likas na yaman sa inyong paligid? Ngayong tapos na ang ating mga aktibidad, meron akong inihandang takdang aralin na gagawin nyo sa inyong mga tahanan. Panuto, mag-interview ng isang nakakatanda sa inyong barangay. Magulang, lolo, lola o kapitbahay at itanong ano ang ginagawa nila upang mapangalagaan ang kalikasan noon. Isusulat nyo to, mga bata, sa isang malinis na papel at ipasa sa susunod nating klase. Maraming salamat, mga bata. Ito na ang pagtatapos ng ating aralin. Naipakita nyo ang pagiging mahusay na mag-aaral ngayong araw. Kaya lagi niyong tatandaan na pagdating sa mga likas na yaman ng bansa, dapat natin itong malaman kung ano-ano ba ang mga uri na ito at paano ito mapapangalagaan. Hanggang sa susunod na lesson, ako si Teacher Nancy. Paalam!